Magandang araw! Ngayon naman ay tatalakayin natin ang mga programang pampamahalaan noong panahon ng Commonwealth. Bilang bagong Pangulo ng bansa, nagpatupad ng iba't ibang programa si Pangulong Manuel L. Quezon sa panahon ng kanyang panunungkulan sa kabila ng napakaraming mga suliraning kinaharap ng kanyang administrasyon, lalo na sa larangan ng kapayapaan ng bansa. Ninais ni Pangulong Quezon na ibagay ang pamumuno ng bansa sa mga pagbabago sa politika, kabuhayan, lipunan, at kultura bilang paghahanda sa ganap na kalayaan nito. Bilang pagtupad sa kanyang pangako, ay inalis niya ang mga kagawaran o posisyong hindi mahalaga, nagtatag at nagdagdag siya ng mga bagong posisyon na sa palagay niya ay kailangang-kailangan para sa ikatatagumpay ng bagong pamahalaan. Ang mga kagawarang kanyang naitatag ay ang sumusunod: Kagawaran ng Edukasyon, Kagawaran ng Kalusugan at Kagalingang Pambayan, Kagawaran ng Katarungan, Kagawaran ng Paggawa, Kagawaran ng Pagsasaka at Komersyo, Kagawaran ng Pananalapi, Kagawaran ng Tanggulang Pambansa, at Kagawarang Panloob. Ang mga kagawarang ito ay magtutulungan at magtatakda ng mga pagbabago sa pamahalaan sa lahat ng aspekto nito. Binigyan din ng pansin ang tatlong mabibigat na suliranin sa panahong ito. Ito ay ang una, pagkakaroon ng matibay at matatag na pamahalaan. Ikalawa, pagtatatag ng tanggulang pambansang may kakayahang ipagtanggol ang bansa sa paglusob ng mga kaaway. At ikatlo, pagpapaunlad ng ekonomiyang lubos na umaasa sa Estados Unidos sa panahong iyon. Ang Tanggulang Pambansa. Ang kauna-unahang batas na pinagtibay ng Pambansang Asembleya ay ang batas sa pagtatanggol sa bansa na kilala bilang Batas ng Tanggulang Pambansa o Batas Komonwelt bilang isa. Itinatag ito upang mapangalagaan mula sa panloob at panlabas na panganib ang bansa. Isinasaad sa saligang batas o konstitusyon na ang pagtatanggol sa bansa sa oras ng kagipitan ay ang pangunahing tungkulin ng pamahalaan at karapatan nitong hilingin sa mga mamamayan ang maglingkod o magtanggol sa bayan, maging militar man o sibil. Ang mga hukbong panlupa, pandagat at panghimpapawid ay binuo bilang bahagi ng sandatahang lakas ng bansa. Si General Douglas MacArthur ay hinirang ni Pangulong Quezon na maging tagapayong militar ng bansa.
Sa ilalim ng kanyang pamumuno, nakapaloob sa kanyang plano ang pagsasanay ng dalawang bahagi ng hukbo ng bansa. Ang mga ito ay ang regular na puwersa o ang mga propesyonal na sundalo at ang reserbang lakas na binubuo ng kalalakihang may gulang na 21 pataas na siyang bumubuo ng malaking bahagi ng hukbo. Bagamat maraming hindi naniniwala sa mga plano ni MacArthur, ay ginawa niya ang kanyang makakaya para mapatatag ang tanggulang pambansa sa panahon ng Commonwealth. Paglinang ng pambansang wika. Alam mo ba, ang walong pangunahing wika sa bansang pinagpilian ng pambansang wika ay ang Cebuano, Kapampangan, Waray, Pangasinense, Tagalog, Ilocano, Bicolano, at Hiligaynon? Bilang isang mahalagang sangkap ng pagsasarili, pinag-ukulan ng pansin ni Pangulong Quezon ang paglinang ng wikang pambansa. Naniniwala siyang ang pag-unlad ng bansa ay nakasalalay sa pagkakaisa ng mga Pilipino sa pamamagitan ng pagkakaroon ng isang pambansang wika. Iba-iba kasi ang mga wikang panrehiyong ginagamit ng mga Pilipino noon. Dagdag pa rito ang malawakang paggamit ng wikang Ingles sa buong kapuluan. Kaya, sa konstitusyon ng 1935 ay kasamang itinadhana ang pagkakaroon ng isang pambansang wika. Ito ay nakapaloob sa Artikulo 13 ng Konstitusyon. Alinsunod sa probisyong ito ay itinatag ang Surian ng Wikang Pambansa na hango sa Commonwealth Act bilang 184. Noong 1936, isang surian ang naatasang mag-aral at magsiyasat sa pagkakaroon ng isang wikang pambansa. Si Jaime C. De Vera ang naging pangulo nito, kasama ang mga kagawad na kinatawan ng iba't ibang wikang katutubo sa bansa. Matapos ang masusing pag-aaral ng surian ay inirekomenda ang wikang Tagalog upang maging batayan ng pambansang wika, na formal namang tinanggap nang ipalabas ang kautusan bilang 134 noong 1937 at naging epektibo noong 1939. Noong 1960 ay inilabas ng Surian ng Wikang Pambansa ang unang aklat gramatiko at bokabularyo. Kasabay nito, pinagtibay ng Asambleya ang batas na nagtatadhanang ang wikang Pilipino ay isa ng opisyal na wika ng bansa, kasama ang Ingles at Espanyol.
Sa kasalukuyan, ang wikang pambansa ay tinatawag na Filipino sa halip na Pilipino. Alam mo ba na may tatlong pangunahing dahilan kung bakit ang wikang Tagalog ang naging batayan ng wikang pambansa? Ito ay, una, ito ang ginagamit o alam na na gamitin ng mas maraming Pilipino. Ikalawa, maraming mga panitikan at literatura ang nasusulat na sa wikang ito. At ikatlo, ito lamang ang tanging wika sa bansa na may pambalarilang estrukturang madaling mapag-aralan. Katarungang panlipunan. Ang pagkakaroon ng katarungang panlipunan para sa lahat ay binigyang diin ng pamahalaang Commonwealth. Ayon kay Pangulong Quezon, malalim ang kahulugan ng katarungang panlipunan. Ayon sa kanya, ito ang pagiging makatao ng mga batas at pagkakapantay-pantay ng lahat ng bumubuo sa lipunan sa pamamagitan ng pagpapanatiling balanse ng kalagayang ekonomiko at sosyal sa buong lipunan. Marami kasing suliraning panlipunan ang dapat lutasin ng panahong ito. Ilan sa mga ito ay ang suliranin sa pagmamay-ari sa lupa, manggagawa at magsasaka, at iba pang paglabag sa mga karapatang pantao upang mabigyan at makamit ang mga solusyon sa mga suliraning panlipunang ito, isinagawa ng pamahalaan ang sumusunod. Una, ang pagpapatupad ng minimum wage law o batas para sa kaukulang sahod para sa mga manggagawa. Ikalawa, ang pagtatakda ng 8-hour labor law o batas para sa 8 oras na paggawa. Ikatlo, pagtatadhana ng Tenant Act or batas kasama sa pagitan ng may-ari ng lupa at kasama. Ikaapat, pagtatadhana ng Court of Industrial Relations na susuri sa mga suliranin ng mga manggagawa at kapitalista. Ikalima, ang pagbili ng pamahalaan ng mga lupang pansakahan at pamamahagi at pagbebenta nito sa mga magsasaka sa mababang halaga. Pang-anim, pagtatalaga ng mga lugar pansakahan sa Mindanao. Pang-pito, pagtatatag ng Rural Progress Administration of the Philippines upang mapabuti ang mga kondisyon ng pamumuhay ng mga tao sa lalawigan. Pangwalo, pagtatadhana ng batas sa Public Defense Act o pampublikong tagapagtanggol na nagbibigay ng libreng serbisyo ng pagtatanggol sa mga ordinaryo at mahihirap na mamamayan.
Pangsyam, pagpapatupad ng mga batas na mangangalaga sa karapatan ng kababaihan at kabataan. Sa kabila ng maraming programa ng pamahalaan lalo na para sa magsasaka at mahihirap, ay hindi ito gaanong nagtagumpay dahil sa pagtutol ng maraming mayayamang may lupa at hasyendero. Ikalawa, hindi rin gaanong makakilos si Pangulong Quezon sa usaping ito dahil karamihan sa kanyang mga tagataguyod ay mga hasyendero at mayayaman. Patakarang homestead o batas sakahan. Ang Pilipinas ay isang bansang agrikultural, kaya ito ay isa sa mga pinagtuunan ng pansin sa panahon ng Commonwealth na malinang sa bansa. Dagdag pa rito ang mga batas na kanilang pinairal hinggil sa wastong paggamit at pangangalaga ng mga likas na yamang pinagkukunan ng bansa. Ang mga Pilipino ay lalong nagsipag at nagsikap sa pagsasaka at paghahayupan. Dahil dito, binigyan sila ng karapatang makakuha ng mga bahagi ng lupang sakahan. Pinairal ang homestead law o batas sakahan na nagbigay ng karapatan sa sinumang Pilipinong makapagmay-ari ng hindi hihigit sa 24 na ektaryang lupang pansakahan. Ang lahat ng nagmamay-ari ay inatasang magparehistro ng lupa at binigyan ng titulo o Torrens title bilang katibayan sa ilalim ng batas sa titulo. Karamihan ng homestead ay nasa Mindanao, ngunit nagkaroon ng suliranin dito dahil sa paniniwala ng mga taga-Mindanao na ang lupang ibinabahagi ng homestead law ay sa kanilang mga ninuno. Dagdag pa rito ang kawalan ng suporta ng pamahalaan para sa mahihirap na magsasakang mapaunlad ang kanilang lupaing sakahan na ipinagkaloob ng batas na ito. Karaniwang mayayamang magsasaka ang talagang nakinabang dito. Pagkilala sa karapatan ng kababaihang bumoto. Nang dumating ang mga Espanyol sa bansa, ay naging limitado ang karapatan ng kababaihan, lalo na sa pamamalakad sa lipunan. Sa panahon ng Commonwealth sa ilalim ng Saligang Batas ng 1935 ay pinagkalooban ng karapatang bumoto ang kababaihan. Noong Abril 30, 1937, nangyari ang unang pagboto ng kababaihan upang malaman ang kanilang saloobin hinggil sa pagbibigay sa kanila ng karapatang ito. Mahigit 400,000 ang mga babaeng sumang-ayon mula sa 600,000 bilang ng kababaihang lumahok sa botohan. Ang naging resulta ng halalan ang naging simula ng pagboto ng kababaihan tuwing may halalan. Kabilang din sa karapatang ibinigay sa kababaihan ang pagpasok sa politika.
at panunungkulan sa anumang pwesto sa pamahalaan. Sa katunayan, noong Disyembre 14, 1937, may kababaihang kumandidato upang mamuno sa iba't ibang panig ng bansa. Si Carmen Planas ang unang babaeng konsehal ng bansa. Si Elisa Ochoa ng Agusan ay unang babaeng nahalal sa mababang kapulungan ng Kongreso. Si Corazon Aquino ang unang babaeng pangulo ng bansa. At si Gloria Macapagal Arroyo naman ang unang babaeng bise-presidente. Huwag kalimutan mag-like, comment and share sa videong ito. Hanggang sa susunod na aralin, maraming salamat po.